Okay, so parang araw mga teknik at meron tayong Huawei Y9 dito 2019. Ang naging problema niya, kahit meron pa siyang yung battery status is kalahati. Tapos pag may tumawag, bigla-bigla siyang nag-shutdown. So, baga hindi na stable yung kanyang baterya. Try natin i-charge. Ayan o. Oh, 23%.
Fingerprint tayo. Tingnan natin kung ma-recognize niya yung ating kasi yan. Mag-fingerprint tayo. So, ayan. Okay. So, okay yung pagkakabit ng ating fingerprint. So, ayan. Okay na po siya. Tayo lang natin siyang makapag-recharge. Then, ayan. Tignan natin kung tumatagal ba siya. So, ayan na po siya mga teknik. At, yan. Na 100% charge na rin siya. Ayan. Makikita niyo yung kanyang charging status. 100%. Okay. So, tanggalin natin yung mga tape. So, hanggang dito na lang tayo. At yan, okay na po siya. 100% na po. Tingnan natin ngayon ng kung itatagal nito. Kung <clears throat> tatagal siya, hindi siya magsha-shutdown. Hindi siya magsha-shutdown habang may call or habang manonood ng YouTube. So try kong manood ng YouTube ngayon kung ilang oras yung kanyang itatagal. <clears throat> Yan. So hanggang dito lang tayo mga teknik. More power and God bless.